Kilala ang Bustos, isang bayan sa Bulacan, bilang isa sa makasaysayang lugar at mga tradisyon na bahagi ng kulturang lokal sa bayan. Halina't makita at tunghayan ang mga nagagandahan at naglalakihang parol at Christmas tree na gawa sa recycled materials. Taon-taon ito isinasagawa upang ipagdiriwang ang papalapit na Kapaskuhan. Sa loob ng parke ay kabi-kabilaan din ang mga tindahan. Dito ay nakilala ko si Ann Margaret Garcia, isang tindera ng stall ng Juancho's Pasalubong.
Um, two years na po. Um, bali, matagal na din po yung Juancho's. Meron din po kaming stall dun sa may harap, dun po sa may malamig, ano, malamig, tabi lang po ng Shell, malapit po sa barangay yun. Mismong binebenta po talaga namin yung, ub- yung makapuno po. Yan. Meron din po kaming minasa, mani, tas mais. Meron din po kaming butcheron, at saka po yung ano po, yung Juancho's ano po namin, mushroom. Meron din pong lengua. Yan. Meron din pong mga chicharon, ang mga pangpasalubong po talaga. Ito po, sir, baka po gusto niyong itry. Yan. Masarap po yan.